Ayun no. Pet Care Center. Jordan. Ah.
Sige dito.
Apo. Mabait po yan.
Si kuya ko po.
Ah, si kuya mo.
Yung ano po namin nun, K9 namin nun.
Ah, wala na rin.
Wala na po. Hindi po siya na ano, survive.
Ano bang phone natin? Jordan is 5 months.
Kanin sa amin. Gina.
Diyan ka muna, Jordan, ha?
Jordan.
Jordan is 10. Hindi mo nakita ka. Patayin ko. Ito ka muna, mamaya ka na kunin ni ate. No? Opo. Siguro hindi mo naman mahila ito, no?
Jordan!
Baby ko!
Uy!
Ay, yung baby ko!
Hilahin niyo dito.
Dapat pala itali siya, no?
Ipilit ang itatatibagin na to.
Jordan!
Nanagngarngar.
Jordan! Tali ka muna. Tali.
Lolo, lolo, lolo! Oh, ito, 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 ito.
Tali ka muna, ha?
Dito ka muna, Jordan.
Tali ko siya dito.
Ay, ay, ay. Jesus.
Iksi mo ah, yung kanya, hindi mo.
Ay, Lola, dapat hinihilot-hilot yung paa niya, namamaga.
Dito na lang pala.
Iksi, iksi. Ayan, iksi mo konti.
Oo. <laughs> Para siya lasing. Yung kending ng buntot niya, may ano lang, maliit lang.
Parang lasing na. Nasaan yung ano niya?
Para ako nakakitang ano, lasing na aso.
Oh, diyan ka muna dito, Jordan, ha?
Bad siya. Kinakagat niya yung doktor.
Pero malakas din ang loob, ano?